Araw-araw na mga salita ng Diyos. May rurok sa mga karanasan ni Pedro nang ang kanyang katawan ay halos ganap na lupaypay. Ngunit nagbigay sa kanya ng lakas at pag-asa si Jesus sa kaloob-looban. At nagpakita siya sa kanya ng minsan. Nang nasa matinding pagdurusa si Pedro at nabigo ang kanyang puso, tinagubilinan siya ni Jesus. Ikaw ay kasama ko sa daigdig, at ako'y naritong kasama mo. At bagaman magkasama tayong dalawa noon sa langit, ito, pagkatapos ng lahat, ay mula sa espiritual na mundo. Ngayon ako ay nagbalik sa espiritual na mundo, at ikaw ay nasa daigdig. Dahil hindi ako mula sa daigdig, at bagaman ikaw rin ay hindi mula sa daigdig, dapat mong tuparin ang iyong katungkulan sa daigdig. Yamang ikaw ay isang tagapaglingkod, dapat mong gawin ang iyong tungkulin sa abot ng iyong makakaya. Naaliw si Pedro pagkarinig na maaari siyang bumalik sa piling ng Diyos. Nang si Pedro ay nasa gayong katinding kalungkutan na halos nakaratay siya, nakaramdam siya ng pagsisisi hanggang sa punto na nagsasabing, "Ako ay lubhang masama, hindi ko kayang bigyang kasiyahan ang Diyos." Nagpakita si Jesus sa kanya at sinabi, "Pedro, maaari kayang nakalimutan mo na ang pagpapasya na iyong ginawa minsan sa harap ko? Talaga bang nakalimutan mo na ang lahat ng bagay na sinabi ko? Nakalimutan mo ba ang ginawa mong pagpapasya sa akin?" Nakita ni Pedro na ito ay si Jesus at bumangon sa higaan at inaliw siya ni Jesus. "Hindi ako mula sa daigdig, sinabi ko na sa iyo. Dapat mong maunawaan ito. Ngunit nakalimutan mo ba ang isa pang bagay na sinabi ko sa iyo? Ikaw rin ay hindi mula sa daigdig, hindi mula sa mundo. Ngayon, may gawain na kailangan mong gawin. Hindi ka maaaring mamighati ng ganito. Hindi ka maaaring magdusa ng ganito. Bagaman ang mga tao at ang Diyos ay hindi maaaring magkasamang umiral sa parehong mundo, mayroon akong gawain at mayroon kang sa iyo. At isang araw, kapag ang gawain mo ay tapos na, magkakasama tayo sa isang kinasasaklawan at aakayin kita na kasama ko magpakailanman."
Naaliw at muling nabigyan ng katiyakan si Pedro pagkatapos marinig ang mga salitang ito. Alam niyang ang pagdurusang ito ay isang bagay na dapat niyang tiisin at maranasan, at nagpanibagong sigla mula noon. Espesyal na nagpapakita si Jesus sa kanya sa bawat mahalagang sandali. Nagbibigay sa kanya ng espesyal na pagliliwanag at patnubay at ginagawa ang maraming gawain sa loob niya. At ano ang pinanghihinayangan ni Pedro ng higit sa lahat? Tinanong ni Jesus si Pedro ng isa pang tanong. Bagaman hindi ito nakatala sa Biblia sa ganitong paraan. Hindi nagtagal pagkatapos sabihin ni Pedro ang, "Ikaw ang anak ng buhay na Diyos," at ang tanong ay, "Pedro, inibig mo ba ako kahit minsan?" Naunawaan ni Pedro kung ano ang ibig niyang sabihin at sinabi, "Panginoon, minsan kong inibig ang Amang nasa langit, ngunit inaamin ko, hindi kita inibig kailanman." Pagkatapos sinabi ni Jesus, "Kung hindi iniibig ng mga tao ang Ama sa langit, paano nilang iibigin ang anak na nasa daigdig? At kung hindi iniibig ng mga tao ang anak na ipinadala ng Diyos Ama, paano nilang iibigin ang Ama sa langit? Kung tunay na iniibig ng mga tao ang anak sa daigdig, kung gayon, tunay na iniibig nila ang Ama sa langit." Nang marinig ni Pedro ang mga salitang ito, natanto niya ang kanyang pagkukulang. Palagi niyang nadarama ang pagsisisi hanggang sa puntong luluha sa kanyang mga salitang, "Minsan kong inibig ang Amang nasa langit, ngunit hindi kita inibig kailanman." Pagkatapos ng muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit ni Jesus, lalong nadama niya ang pagsisisi at pighati sa mga iyon. Inaalala ang kanyang nakaraang gawain at kasalukuyang tayog. Madalas siyang nag-uukol ng panalangin kay Jesus. Palaging nakadarama ng panghihinayang at pagkakautang dahil sa hindi niya nabigyang kasiyahan ang ninanasa ng Diyos at hindi makaabot sa mga pamantayan ng Diyos. Ang mga usaping ito ang naging pinakamalaking pasanin niya. Sinabi niya, "Isang araw iaalay ko sa iyo ang lahat ng bagay na mayroon ako at lahat ng kung ano ako. Ibibigay ko sa iyo kung ano man ang pinakamahalaga." Sinabi niya, "O Diyos, mayroon lamang akong isang pananampalataya at isang pag-ibig.
Walang katuturan ang aking buhay at walang katuturan ang aking katawan. Mayroon lamang akong isang pananampalataya at isang pag-ibig. May pananampalataya ako sa iyo sa isip at pag-ibig para sa iyo sa aking puso. Ang dalawang bagay na ito lamang ang mayroon ako na maibibigay ko sa iyo at wala nang iba pa. Lubhang nahikayat si Pedro ng mga salita ni Jesus. Dahil bago na ipako sa krus si Jesus, sinabi niya sa kanya, "Hindi ako mula sa mundong ito, at ikaw rin ay hindi mula sa mundong ito." Kinalaunan, nang dumating si Pedro sa sandali ng matinding pasakit, pinaalalahanan siya ni Jesus. "Pedro, nakalimutan mo na ba? Hindi ako mula sa mundo, at dahil lamang sa gawain ko kaya ako ay lumisan ng mas maaga. Ikaw rin ay hindi mula sa mundo. Nakalimutan mo na ba? Sinabi ko na sa iyo ng dalawang beses, hindi mo ba natatandaan?" Narinig siya ni Pedro at sinabi, "Hindi ko nakalimutan." Pagkatapos sinabi ni Jesus, "Minsan mo nang ginugol ang maligayang panahon na kasama ako sa langit at ilang panahon sa aking tabi. Nangungulila ka sa akin at nangungulila ako sa iyo. Bagaman hindi karapat-dapat na banggitin ang mga nilalang sa aking mga mata, paano kung hindi iibigin ang isang inosente at kaibig-ibig? Nakalimutan mo ba ang pangako ko? Dapat mong tanggapin ang aking iniatang na gawain sa daigdig. Dapat mong tuparin ang gawain na ipinagkatiwala ko sa iyo. Isang araw, tiyak na aakayin kita patungo sa aking tabi." Pagkatapos marinig ito, mas nahikayat si Pedro at tumanggap ng mas malaking inspirasyon. Nang sa gayon nang siya ay nasa krus, kinaya niyang sabihin, "O Diyos, hindi kita maiibig ng sapat. Kahit na hilingin mo akong mamatay, hindi pa rin kita maiibig ng sapat. Saan mo man ipadala ang aking kaluluwa, tuparin mo man o hindi ang mga pangako mo, anuman ang gawin mo pagkatapos, ikaw ay iniibig ko at naniniwala ako sa iyo." Ang kanyang pinanghawakan ay ang kanyang pananampalataya at tunay na pag-ibig.